Balita naman po sa Metro Manila. Patay ang apat na menor de edad at isang single parent nang masunog ang tinitirhan nilang bahay sa Navotas. Naisugod pa nga ang biktima sa ospital pero namatay din kinalaunan dahil sa dami ng nalanghap na usok ng sunog. Ayon sa barangay, posibleng isang naiwang nakacharge na cellphone o nakasaksak na kalan ang pinagmula ng apoy. Dalawa naman ang nakaligtas sa insidente. Patuloy pa rin ang investigasyon. Sa Quezon City naman, nabundol ng ambulansya ang isang lalaking tumatawid sa maling tawiran. Sa dashcam video, makikitang lumusot ang lalaki sa mga concrete barrier para tumawid nga sa highway. Pero hindi niya napansin ang paparating na sasakyan. Kaya pagtawid, nahagip siya ng humaharurot na ambulansya at tumilapon pa ng ilang metro. Agad naman siyang sinaklolohan ng mga sakay ng ambulansya. Yun ang sinasabi natin, huwag pong tatawid sa hindi tamang tawiran. Ambulansya pa, no, na mabilis ang takbo ang nakabundol po sa kanya. Oo, wala nga tawiran eh, oo. <laughs> Yun na nga, ganyan ang signage ngayon, di ba pinalitan na walang tawiran na kamamatay. Oo, ngayon meron na eh, Iba, iniba na nila. Meron ng uh, bawal tumawid, may namatay na dito, may ganyan din sa EDSA before. Kaya mga kapatid, ingat po kayo. Samantala sa iba pang mga balita, nasabat ang aabot sa one hundred seventy-eight million pesos na halaga naman po ng smuggled frozen mackerel sa Manila International Container Port, dyan po sa Tondo sa Maynila.
May ganon?
Personal na ininspeksyon ng Pangulong Bongbong Marcos Junior, lalo't ito raw ang unang nasampula ng paglabag sa Anti-Agricultural Sabotage Act. Ang dalawampu't isang containers galing daw sa China at walang kaukulang sanitary import clearance mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R.
Eh di wow.
Kamakailan lang nang uh, pirmahan ng Pangulong Bongbong Marcos ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na nagpapataw ng mas mabigat na parusa para sa mga sangkot sa smuggling at maging sa hoarding.
Pwede nga.
Para hindi masayang ang mga nakumpiskang isda, ipinasuri ang mga ito para malaman kung ligtas nga ba itong kainin. Nang masigurong ligtas, ipinamahagi ang mga isda sa iba't ibang lugar sa N C R at mga probinsya. Target na maipamahagi ang mga isda sa isandaan at limampung libong pamilya, kabilang ang mga, mga naapektuhan ng bagyo at iba pang kalamidad.
Acheche.
Maglalaan din sa mga ospital at mga P D L sa Bucor.